Tara, tingnan natin kung gaano kabilis magagastos ang one hundred billion dollars or five point eight trillion pesos. Una, bibili ako ng isang milyong peraso ng Big Mac Burger sa McDo. Tapos kayong mga nanonood sa akin, gusto nyo ba ng iPhone? Dahil malapit na tayong mag four million followers dito sa Facebook, what if bigyan ko kayo lahat ng iPhone?
Sana all.
Sunod, ililibre ko din lahat ng followers ko sa sine. And then next, bibili din ako ng two million na peraso ng tsinelas at ipamimigay natin yan.
Wow.
Dahil ayon sa statistics, dalawang milyong Pilipino ang walang pambili ng simpleng tsinelas.
Aray ko.
So far, ito na ang total. Naku, parang hindi nababawasan. Kailangan ata nating bumili ng mas mahal. Hmm, parang gusto ko rin ng helicopter. Makabili nga ng singkwenta nito. What if Rolex watch naman? Sige, bili tayo ng sampung libong peraso nito. Hmm, mukhang kailangan ko ding magnegosyo para tuloy-tuloy ang kita, no? How about franchise ng Jollibee? Makapagpatayo nga ng isang libong Jollibee? Tapos syempre, gusto ko din ng yate. Hindi lang isa ha, kundi singkwentang yate.
Wow.
Syempre, kailangan ko din ng matitirhan, no? Kaya bibili ako ng singkwentang mansyon. Of course, hindi ko din kayo makakalimutan. What if mamigay ako ng brand new house sa ten thousand na followers ko?
Sana all.
Pero wait, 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 wait. Saan natin itatayo yung mga yan? Kung wala tayong lupa, di ba? Sige, bili tayo ng ten thousand acres na lupa. Yan, as of now, eighty-eight point two billion dollars pa rin tayo or five point one trillion pesos. Ang tumal. Tara, bili tayo ng mga big time purchase. Naisip ko, useless lahat ng mga binili ko kapag sinakop na tayo ng China. Kaya bibili ako ng one thousand ninety-four na tangke. Just in case emergency lang, no? Tapos bibili din ako ng isang libong jet ski para ipagtanggol yung West Philippine Sea. Bibili din ako ng one thousand na gold bars para kahit kaapu-apuhan ko, future secured. At saka parang masarap mag-alaga ng kabayo sa asyenda ko, di ba? So bibili din ako ng one thousand six hundred na kabayo. Tapos dahil nga nagtaas ng tax, yung subscription ng Netflix, ililibre ko na lahat ng Pinoy. Wait, ano nga ba ulit yung population natin ngayon? Ayun, one hundred fifteen point eight million daw. Sige, sagot ko na kayo lahat dyan. Para sa isang buwan lang ha, kayo na bahala for the rest. Gusto ko ding bumili ng bike at ipamigay para mabawasan ang sasakyan sa kalsada. Tsaka para mas maging bike-friendly na rin tayo dito sa Pinas. Ayan, isang milyon na bike. More exercise na, nakatulong pa tayo sa kalikasan. So far, ito na ang total. Naku, wala pa tayo sa kalahati. Mahirap pala talagang ubusin tong one hundred million dollars, no? Mukhang kailangan na nating i-level up ang ating shopping. What if bumili ako ng sampung libong designer bags? Tapos ibenta ko. Hmm, pwede, pwede. Tapos another ten thousand na diamond rings. Isama na din natin tong Ford F one fifty. ten thousand na ganyan. Tsaka itong Ferrari. Sige, bili tayo ng sampung libong peraso nito. Sige na nga, itodo na natin. Bibili na din tayo ng eroplano. Pero hindi basta-bastang eroplano ha, kundi Boeing seven four seven. Benteng peraso niyan.
Teka, parang kulang pa. Mas itodo pa natin. Bili tayo ng cruise ship. twenty na piraso niyan. Tapos, bibili din tayo ng team sa N B A. Wait, ilan ba ang teams doon? O yun, thirty teams daw. Sige, bilhin natin ang kalahati niyan. fifteen N B A teams.
Wow.
Pagkatapos, magtatayo tayo ng eleven na skyscrapers. At yung natitira, gagamitin natin yung pambili ng Mona Lisa painting. Siyempre, isa lang yung Mona Lisa painting sa buong mundo, no? So ayun, mission accomplished. Zero balance na tayo. At kung sa one hundred billion dollars ay nahirapan na tayong gastusin yan, wala pa yan sa kalahati ng net worth ni Elon Musk na four times ang net worth, four hundred one point eight billion dollars according to Forbes. Kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng content, dito lang yan sa channel ko, kaya follow ka na. Meron na rin pala akong bagong YouTube channel. Baka naman mag-subscribe ka na rin doon. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.